On behalf of our committee chair, Angelo De Leon, the chair on the committee on Blue Ribbon Committee, I would like to inform everyone na mamaya na pong hapon ay we will start conducting the hearing and also investigation na rin po doon sa mga reklamo mula sa taong bayan po para sa ating po mga naihalal o mga halal na opisyales ng barangay. Kaya ko lang po gusto itong buksan, Mr. Presiding Officer, at ipaalala sa ating privilege hour, Mr. Presiding Officer, dahil meron pong iba na mga di umano, no, iba pong mga opisyales na nairereklamo po o may reklamo po sa ating Blue Ribbon na Committee na nagsasabi na baka hindi daw sila a-attend. At yung meron pong iba ay nagpapalusot na hindi raw nila natatanggap o hindi nila personal natanggap ang notice. Pero paalala lang din po, Mr. Presiding Officer, na kapag ito po ay kanilang iniwasan, ay may kapangyarihan din po ang ating pong komite para pong magdesisyon at hindi na po marinig, no, ang kanila pong mga explanation, Mr. Presiding Officer. Sa ngayon po, Mr. Presiding Officer, nakakalungkot po, no, sa gitna po ng hinaharap ng ating bansa na mga alegasyon na tungkol po sa korupsyon na hindi dinidinig po sa Senado at sa Kongreso, ay meron din po mga reklamo dito sa atin pong lungsod. At sa ngayon po, 12 na po, Mr. Presiding Officer. 12 pong mga idinulog sa komite ng Blue Ribbon Committee ang aming pong sisimulang dinggin. At makakaasa naman po, Mr. Presiding Officer, ang lahat na magiging pong patas ang komite sa pangunguna po ng ating pong committee chair na si Konsehala Angelo De Leon. At lahat po kami ay nakakasiguro na talagang magiging patas po ang ating pong konsehala at lahat po ng aming didinggin ay we will come up po, no, kung sa ano po ang mas tama po na desisyon para rin naman po makita ng taong bayan na kahit po ng mga elected official ay kapag po meron pong silang hindi nagawa na tama at kung ito po ay naayon sa batas naman po na sila po ay bigyan po ng karampatan pong parusa na naaayon na rin po sa local government code sa inatang po na kapangyarihan ng konseho ay yun po ang aming gagawin. Yun lang po, Mr. Presiding Officer, just a reminder lang po sa mga barangay officials po na meron pong hinaharap na reklamo sa Blue Ribbon Committee. Sana po sila po ay umattend para po madinig din po namin ang kanilang pong mga sagot ukol po sa mga reklamong sa kanila ay naihain. Yun lang po, Mr. Presiding Officer. Maraming salamat po.
Thank you. Appreciate the speech of the